Today's ganap nga ay nagbiyahe nga kami papunta nga dito ng Angeles, Pampanga dahil sinagsag pa namin to sa nakita nga namin sa Facebook. Diba guys, na sobrang hilig namin sa mga damit, lalong-lalo na si Bebo, napakahilig talaga sa mga branded. Ano, napanood nga namin na mayroong bagong bukas na shop dito at ito nga pala yung Katie's na located nga sa Angeles City, Pampanga. Dun kasi sa isang vlog na napanood namin, eh talaga naman daw napakadaming tinda dito, halos lahat daw ay mga branded na damit. Saktong-sakto nga dahil ngayong araw ay mamimili na nga kami ng mga damit para sa bata. Ay! May panigurado, hakot award si Bebo pag uwi nito dahil lahat ng mga brand na binibili niya sa mall eh nakita niya rin dito. Alam niyo lang siguro guys na mas magastos ako pagdating sa pagbili ng damit. Hindi niyo alam, mas magastos si Bebo dahil puro branded ang gusto. May parang ngayon natapos yata ang era ni Bebo na ganun dahil dumiretso agad siya sa mga damit na pambata. Naksyuta. Ayoko nga lang magbanggit ng mga brands pero ito yung mga damit na nakikita ko sa mall na ubod ng mamahal. Ay nuko, pag pumasok ka dito parang mamomotivate ka na rin mag-anak. Nangasdan talaga ako kay Bebo dahil nag enjoy siyang mamili ng mga damit na pang newborn. Ay ba, talagang ready na yata ang Daddy Bebo niyo, naksyuta. Abe, maglilimang taon na kami magkasama niyan. Ngayon ko lang niya nakitaan na sobrang interested sa mga damit na pambata. Kaya namang mawiwili ka mamili dito dahil yung mga dresses na binebenta nila, ang gaganda ng quality, sobrang bango, sobrang cute at napakamura. Ganito mga brand nga yung nakikita ko sa mga batang mayayaman. Hindi ko nga yung naranasan dahil yung kabataan ko, ang pinasusuot sa akin ni Angeline Mapagmahal, tatlo, isang daan, terno pa yun ah. Napa nga kaming isang oras sa pamimili, eh napakarami na nga naming napamili para sa bata. O, diba? Hindi pa namin alam ang gender. Kami na ang nagdesisyon. Charis! Wala ko nga rugo, ay tapos na kaming mamili dahil napakarami na naming napamili para sa baby. Tapos ayan na nga si Bebo, dumali na siya dito sa gilid dahil nakita niya na napakagaganda nga ng mga brand. Ewan ko ba yung mga lalaki, no? Kahit pangit ang damit, basta maganda ang tela, gusto nila. Samantalang naman ako kahit hindi naninipsip ng pawis ang mga damit ko, basta yun ang bubuo ng pagka-Disney princess ko, binibili ko, naksyuta. Pero alam nyo ba, nabilib talaga ako sa shop na to dahil napakamumura ng mga tinda. Grabe, every month pumupunta kami ng mall para bumili ng mga ganitong branded. Tapos dito, bibili lang namin two fifty, two hundred, nanoy ta? Meron naman ako napupuntahan ng mga shop na sinasabi nila overruns daw, pero pag chinek mo yung quality, eh hindi naman. Dito guys, legit na legit dahil sabi ko nga sa inyo, lagi kami namimili ni Bebo ng mga ganyang brand. Eh alam talaga namin kung ano yung original. Napa nga kami isang oras na nag-iikot dito, eh ganyan na nga karami itong pinapunch ni ate. Buti na din talaga na nagpunta kami dito, eh halos wala pang tao at kami pa lang yung unang customer. Ba, hindi kami masyado nahirapan makipag-agawan. Nung ko pa nga yung owner kung ilan na nga yung branches nila nito dahil napakaganda ng business nila. Yun, gusto ko magkaroon ng business na ganito kasi napakamahal talaga ng mga damit sa mall. Tatandaan nyo nga, ang unang business na gusto ko talagang buksan, eh damitan. Ko lang talaga masyadong pinagpokusan yun dahil wala rin akong time at puhunan. Pero Ayun na nga, mabalik nga tayo dito kay Bebo. Tingnan nyo naman tong kinuha niya. O, di ba? Mas lalo yung metuling. Charis! <laughs> Beb, lahat yata ng mga t-shirt dito, pinagtitingnan ko na yung presyo. Pati itong jacket na to na one thousand six hundred talagang halaga niyan sa mall. Dito, pag binili mo, four hundred na lang, ganun. Sabi ko nga sa owner ng shop na to, kung marami lang akong time, baka nag-reseller at nag-apply pa ako ng live seller sa kanila. Ay, totoo yun guys, walang halong biro dahil hindi mahirap itinda itong mga binibenta nila. Yan, mga legit at mga branded na damit yan na para sa bata. Lahat nga ng bitbit ko na to ay para kay Bebo lahat yan. Napakarami niya napamiling mga shorts. Sabi niya nga sa akin, nandito na rin daw kami. Sinulit niya na yung pagbili. Oo nga naman. Pero ayun nga, hindi ko na i-gatekeep itong shop na pinuntahan namin. Ito nga pala yung katies dot p h na located nga dito sa Angeles, Pampanga. Ang address nga pala nila yung M R I building na malapit lang sa Jollibee Pangpang. Actually, meron din sila sa Floridablanca pero mas malapit nga kami dito. Oo, mukhang mapapadalas ako dito lalo na kapag ka nalaman na namin ng gender. Ay, naksyuta! Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman! Salamat!